Bita po, no kung ang mga katoliko kabalo lang yun may tungon sa pagtuong katoliko dili dili mo ba lang yung lahis kita labi na may balaan nila na kinisimbahana tinukod ni Kristo si Kristo ang nagtukod ni simbahana siya ang nag-organisar pinaagi sa iyang mga apostolis wala nga ang simbahang katoliko kung ato hiskutan na siya mo na siya ang kinatibuan ng mga kris ng kristyanismo na nagpa, nagpasabot nga tibuo kalibutan ng mga magtotoo mga Catholic Church kung ang mga laing sita may gawa sila ni ining maong kalibot uh, ni ining universal church nagpasabot nga wala sila ganahi o wala sila kasabot sa pagtuong katoliko kay mibalhin man sila Motong, mo tong mo na giingon ni San Pablo ni Juan ang kauban unta nato sila apan mibalhin sila nagpamatuod lang nga uh, hindi nato sila kauban tungod ni ini Uh, nasayo kita nga katong atong mga separated pretense mga isoon kinhanglan nato ni sila uh, sa <coughs> sabton Uh, sa respeto ano sab na to ang ilang Apan kinahanglan usab kita nga makabaluta sa atong pagtuong katoliko kay importante nga masayod ta sa atong kituuhan sa atong relihiyon mismo no dili kay moingon nga ah, katoliko ko magpagkamatay ko ani pagkakatoliko kay mao man ni ako na andan mao ni akong mao ni akong na na bata pa ko mao ni akong nga reliyon. dili tunan nato ang atong pagkakatoliko. Aron mas masayuta kung unsa ang atong pagtuo, ung anong ni selebrita ng mass, anong mo selebrita ng misa, no? Kana kay wala na sa sikta. Wala na sa mga dili katoliko, no? Gawas lang atong mga main ah uh, protestante nga unang na si sa katoliko kay na anak sila yung Misa. Pero ang misiak pa niya na nila, no? wala na sila yung Misa, wala na nila gi uh, wala na nila gi todlo gi practice ang maong misa mura nag concert na ilang si pagsimba o mura nag concert kay nanay drum nanay mga kwan sa padiha mga kwan yeah, nya program na pod pero dili lang ta mutan-aw niya na. Pero importante, mga isuon,